Mga January ata yun or February. Kaya nakita sila ng wife ko sa IKEA. I was probably at the parking noon. Sinusundo ko na yung wife ko. Tapos sabi niya, "Oh, si Tita J nandito." Ah, may mga, basta may mga tinatry siyang isoli mo. Basta nakakatawa, na, it was a, it was a funny scene daw. So sabi ko, sana, sana bumaba ako. You know. Pero nagte-textan kami. Nagte-textan naman kami. Batian kami. Yeah, yung Christmas, New Year. Tapos, uh, last text was, hindi ko, I don't, I'll try to recall it. Pero, pero yan, matagal na rin kami di nagkikita ni Tita J. Kasi she's very busy and she loves to be busy.
Yes.
She loves working. Tuwan-tuwa siya. Binalita niya sa akin, text siya sa akin na, na, na pumasok siya ng B Q. She was so happy. Basta, siyempre marami pang ibig sabihin sa mga text na namin, marami pa siya sinabi doon siya, hindi ko na sasabihin niya. Pero nakakatawa, nakakatawa. Ano naman yan eh, every, basta mga pag eleven P M, nag-ring ang phone mo, ready ka na dapat. Dapat may tubig ka na, may, pwede kang magkaroon ng popcorn or ano, kasi mahabang